Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteen! Welcome back to my channel. Update tayo at good news, official na endorser at model at ambassador ng Pilipinas McDonald's ang S B nineteen para sa kanilang Chicken Joy at ibang mga menu. Ito nga, trending sila sa buong Pilipinas in just how many hours, thirty-four point one tweets na agad sa Twitter ang nakuha ng S B nineteen sa pagiging uh, endorser at model ng McDonald's Chicken Joy. At after five hours, umabot na ito ng tweets na one hundred two thousand tweets na agad in just five hours. Congratulations S B nineteen sa pagiging endorser at ambassador ng uh, McDonald's Chicken Joy at trending sa buong Pilipinas, one hundred two total number of tweets. O diba? Congratulations!